So, yun guys, for today's vlog, yan, i-vlog naman natin ngayon yung ginagawa nila ngayon dito sa loob. At kakatapos lang ng buhos nila doon sa third floor. Ayan, kung mapapansin nyo, ayan. Akyat tayo dyan mamaya sa taas. Kakatapos lang ng buhos nila sa third floor. At nag-umpisa na sila mag-asintada dito sa may ground floor. So ngayon, sa baba, hindi pa kami makakapag-gawa ng installation ng plumbing dahil wala pa yung materyales. Bali, i-ano pa lang, i-order pa lang doon sa may-ari. Pero nandun na sa bahay na may-ari. Kukunin pa lang namin doon. Nag-request pa lang tayo kay engineer na gagamitin natin materyales. So ngayon, akyat tayo sa taas. Titignan natin yung binuhusan nila doon. Nag-umpisa na nga sila ngayon doon sa ano, doon sa mga columns, yung mga columns ngayon doon sa may third floor. Bali, preparation yan papuntang bubong. So, akyat tayo mga nalagay sa taas. Titignan natin yung ginagawa nila ngayon doon.
Sali si Bay.
So, ayan. Otol, shout out muna, Tol. <laughs> Alis muna si Otol ngayon. At may pupuntahan daw muna siya. So, ayan, pasok muna tayo sa loob. Ayan mga kapusanggala, ayan, andun yung kanilang mixer, yung ginagamit nilang panghalo ng semento na ginagamit na nila sa pag-asintada. Dito na, nag-umpisa na sila ng asintada dito sa ground floor. Itong inuna nila dito, kasi ito lang may asintada dahil ito naman open kasi itong block na to, itong unang block dito at saka ito, open yan. So ito lang may asintada at saka yun dito sa may pantry.
Barto light!
So ay yung gagawin nating plumbing dito sa may bandang ito.
Hindi ka adwa, sorry Jack, abutan mo.
Kaya ayan. So ito yung ano asintada nila ngayon dito sa baba. At dito gumagawa sila foreman ngayon.
Alright. Oh.
So, ito yung mga worker dito sa baba. Ano por? Kumusta? <laughs> Ayan, shoutout sa mga gumagawa dito sa baba.
Go lights.
Ayan.
Oh, abutan mo yung adwa.
Ayun. Ito si Nonoy. Kung naalala nyo, ito si Nonoy yung ano, yung welder, mason. <laughs> Welder na mason pa. <laughs> Ayan.
Maganda maraming alam.
Kapitya ko siya palam.
<laughs> Maraming alam sa buhay. Siguro maraming anak to. Binata ka pa? Pag nasa site, binata. <laughs>
Shout out sa mga pokpok dyan, mga sinilis nyo, dito dito mo.
<laughs> Ayan, ito yung ano, ito yung isa pang ano dito ay mason na nag-aasinta sa baba. Ano nga ulit pangalan mo, Nay?
Seng!
Sing. Parang kang Chinese ah. <laughs> Pangalan Chinese. So, dito itong ano. Ito yung mga gumagawa rin dito sa ano. Ayan. Anillo. Ayan, shout out. Shout out sa inyo. Ayan. Ito yung mga gumagawa rito nag ano. Nahakot nila yung mga hollow blocks para madaling maipasok dito sa loob. So, yun. <laughs> Ito yung ano, ito yung Mr. Pogi. <laughs> Ayan. Mabilis siguro mga ilang patong to. 2, 6. So, 4 na patong. Ayan, tigil na yan. 6. O dagdag pa.
Sagad.
Ilang patong?
10.
10. Sasagad na.
1, 2, 5, 6, 10.
Mabilis talaga. So,
1, 2, 3, 4. 10.
10. Didiretso na talaga siya. Hanggang sa yung perimeter niya, matatapos siguro to ngayon. So, yun. Akyat tayo sa taas. Dun sa binuhusan. Ayan. Akyatin natin doon sa taas. So, ayan. May yung mga tukod niya dito sa baba. After ng buhos nila sa third floor, nandito pa rin. Pero nagtatanggal na rin sila. Ayan. Ito yung, ano, may babaklas dito sa baba. Di pa rin siya halos lahat na yung natatanggal lahat, no?
Isa-isa lang.
Mga isa-isa lang, no?
Dulo-dulo lang.
Oo. So, ayan. Para mapanat na ano pa rin yung ano, no? Para masuportahan pa rin na.
Ay, napakasarap.
Mahina pa kasi. So, ayan. Akyat tayo sa taas. So, ayan mga kapusanggala. Ayan. Makikita nyo rito. Ayan. Ito yung third floor. Ito yung magiging slab. Slab ito dito sa taas. Yung deck niya. May ito na yung nabuhusan na rito. Ayan. So, wala na tong bubong dito. Deck na to. Ayan. Ito yung may bubong na part na to. Ito yung area may bubong. Nag-start na sila dito sa mga columns. Ayan. Pinopormahan na nila yung mga columns dito sa third floor. Ayan. Gumagawa rito tatlo. Mga konti lang silang gumagawa ngayon. At yan, naggagawa sila ng mga columns ngayon dito sa third floor.
Ayan, naka-prepare na yung ano, naka-prepare na yung kanilang mga gamit dito sa taas. Sino may gusto ng sticker ko?
Boss, boss, pengi nga akong sticker, malalagay ko sa motor ko.
Yan. Bigyan kita sticker.
Good morning mga idol, good morning, good morning.
<laughs> Yan, bigyan kita sticker.
Ng Pampanga.
<laughs> Yan. Sticker, yan, sticker.
Thank you, boss, thank you.
Sticker, Nay. Ayan. <laughs> Bigay tayo sticker dito. Nay, sticker, Nay. May didikitan ka ba? Yan. Shout out. <laughs> Bigyan din natin sila sa baba. Yan, punta tayo sa baba. Bigyan natin sila. Inuna natin sila bigyan dito sa third floor.
Hindi, yung mga pogi talaga, inuuna bibigyan.
<laughs> Ayan, oh.
Mga pogi ng ano.
Ayan, mga shout out, mga taga Pampanga nga pala, ha.
RML Construction.
Ayan, sa <laughs> akala ko longganisa lang ang the best.
Pampanga is the best.
<laughs> So, ayan. Ayan, shout out sa ano, sa manggagawa ng RML Construction, RML Junior Construction. Ayan. Sila yung mga manggagawa rito. Ayan, punta tayo sa baba. Bigyan din natin sila mga sticker. Bigyan din natin sila ng sticker dito sa baba, syempre. Ah, sticker na, sticker. Sticker.
Pusan
Ayan. <laughs> Ayan, sticker.
Thank you.
Syempre, para legit tayong ano, mamaya.
Pusang gala pala to.
Ah, ito, sticker.
Yun, thank you, idol.
<laughs> Thank you. Ayan, bigyan natin sila ng sticker dito lahat. Siyempre, wag ka na magtampo. Kasama ka dyan. <laughs> Ayan, sticker. Ayan. Ayun, sticker. Thank you, thank you. Siyempre, lahat yan. Pati si Foreman, no? Ayun.
Thank you.
<laughs> Thank you. Yan, bigyan din natin dito sila. May mga manggagawa rin dito sa loob. Ayan. Ah, sir, sama ko na kayo rito, ha. Bibigyan ko ng sticker. Ayan, sticker. <laughs> Ayan. So, yun. Nabigay na natin sticker yung mga manggagawa rito. <laughs> So, yun mga kapusanggala. Hanggang dito na lang itong vlog natin ngayon. Bukas, sundan nyo itong content namin. Mag-umpisa na kami dito mag-layout dito sa ground floor. Yung mga risers na rin na gagawin namin dito sa baba. So ngayon, hanggang dito lang muna itong vlog natin ngayon. Ito muna ang mapapakita namin sa inyo ngayon dito sa project ng RML Construction. So yun, maraming salamat sa panonood. Peace out.